Gumawa niyan o saan galing?
Um, sa kaibigan po namin, yung asawa ko po nag, ano, pero since we are promoting Mindanao and the beauty of Mindanao and to remove the stigma na ah, hindi po siya safe puntahan, nagkakamali po kayo.
Oo, why not?
Kasi seven years na po ako nakatira sa Visayas at yung wife ko po, may mga lupa sila sa Mindanao.
Hmm.
So it's very, very beautiful. The scenery, the beaches, the mountains, the people are very, very, very nice. So um, grateful lang talaga ako na uh, makasama ako dito sa isang obra na naman ni Direk Brillante Mendoza with the best of the best actors, no? Uh, Mister Piolo Pascual, Mister Christopher De Leon, Mister Joel Torre, and of course, our loving mother na si Direk Laurice Guillen. So, uh, proud po ako sa pelikulang ito.
Lagi ka namang kinukuha ni Direk Brillante sa kabila ng mga issue mo, di ba?
First time mo Oo nga.
Yeah.
Talagang uh, nakasuporta siya sa iyo at naniniwala talaga sa galing mo.
Well, um, may mutual understanding kasi kami ni Direk. Uh, isa rin po siya sa mentor ko and uh, isa rin siya sa mga nagturo sa akin ng found acting na uh, huwag umarte sa isang pelikula. Don't perform, Baron. At saka, ang bida dito, hindi ikaw. Ang bida dito, yung storya. So simula nung nakatrabaho ko siya, lagi yan, sa lahat ng pelikula ko po na ginagawa ngayon, ang, ang star is the movie, is the content.
Content.
Kami, tool, tool lang po kami para mai-relay ang mensahe ng, ng story at ng pelikula. So, I, I hope magustuhan po ninyo ang pag-portray namin. I hope magustuhan din po at ma-entertain at maging proud din po ang mga Muslim brothers natin uh, sa buong mundo, mga kababayan natin dyan sa pelikulang ito dahil uh, maganda yung backstory nito.
Oo.
two thousand pa lang, year, uh, uh, twenty nineteen, twenty nineteen kami nag-start mag-shoot.
Mama sa
So, nasa six years in the making to.
At
Last year lang po namin natapos.
at parang uh, hinati siya sa dalawang movie, yung Bangsa Moro, merong Bangsa may Moro.
Yeah. Si Rocco Nacino naman dun sa kabila and other great actors.
Oh.
So,
Ay.
Ano ano feeling na kay Piolo dapat talaga yung main role?
kaabang-abang.
Anong
Paano mo nalaman yan?
Nagpalit kayo.
Sin sinulat ko na, eh.
Yeah, thank you. I, I wanna thank uh, Mister Piolo Pascual from the bottom of my heart. Kasi aside from Direk Brillante giving me this break, si Mister Piolo, no, uh, ang nagsabi na, sige, ibigay na lang kay Baron since marami akong lakad sa abroad.
Uh, no, siyempre, nung binigay sa akin yung script, two months ko minemorize yung, yung character ko, yung younger, yung younger brother. And then later on, tinawagan ako, nasa Davao ako nito, nasa Mindanao ako nito, nag-aaral.
Mhm.
Sabi niya, "Baron, ikaw na yung ano, bida, binibigay sa'yo ni Piolo, pag-aralan mo." Sabi ko, "Direk, teka muna, na-memorize ko na po yung..." "Hindi, hindi. Tanggalin mo na yan sa utak mo, i-memorize mo na yung bago."
<laughs> Naku po.
Ah, sabi ko, so na-pressure ako. Pero harinaway, uh, magagaling po, no? We were surrounded by Maguindanaons who, who taught us the way uh, uh, and the culture.
Culture.
They also taught us how to move and how to uh, talk in Maguindanaon. So, I'm very grateful dun sa mga sumuporta sa amin para mabuo po namin yung character namin. So, ang laking tulong po ninyo. Salamat.
Sabi dun ni Direk, walang sapawang naganap
Direk, ah,
Wala.
sa Brillante.
Brillante o Laurice?
Brillante.
Yeah. Yeah, kasi um, if you're professional actors naman, um, papak pakiramdaman po yan eh.
Oo, nag ano daw.
Walang uh, pakabugan ng acting. Ang pakabugan ng acting, sa ano po yan, sa telebisyon. Pagdating po sa pelikula, um, kailangan ansam talaga.
Ganun.
And yun talaga ang tingin ko sa mga brilliant and educated and smart actors, no? Kasi kung may umangat na isa na wala sa lugar, palpak yung eksena, palpak yung konteksto, palpak yung mensahe.
Wala.
So,
Focus nga daw kayo eh, sabi ni Direk eh.
Sabi ni Direk Laurice naman, hindi raw kayo nag-uusap-usap, wala ng mga small talk, small talk.
sobra, sobra.
Talagang pag sa set, aral-aral daw kayo talagang.
Ah, hindi, andun po kami, andun po kami magtrabaho.
In character na.
Pe, pwera lang,
<chuckles>
Oo.
pwera lang pag-lunch kasi sobrang sweet ni Direk Laurice.
Ah.
Ang sarap kasama kumain.
Ah.
Tapos si Irina Feleo, kapatid po namin dito, na anak ni Direk Laurice, na matagal ko na rin kaibigan. So, I, you know, it felt like home lang working with them, with Direk.
Is,
And then, syempre, dati pumunta po ako sa bahay nila Direk Laurice.
oh?
Kasi ang mentor ko po sa acting ay si the late Johnny Delgado.
May,
Oh.
So,
pero never kayo nagkasama ni Direk Laurice in any project, Baron?
Ngayon lang daw.
uh, first time po talaga ito eh.
First time to? Oh?
Kaya sobrang grateful po ako.
Ah. Oo.
And ang kagandahan, nakilala ko na po sila personally.
Pag mo naka-work.
So hindi ako kinabahan kasi sixties, seventies pa lang yung mga pelikula po na dinidirect ni Laurice, ni Sobrang, ano eh, obra din po eh. So, uh,
Sana one time i-direct ka naman niya.
yun po pinapangarap ko na sabi ko, nag-message ako sa kanya. Minsan tumatawag din ako, "Direk, sana naman i-direct ninyo ako."
Hindi na siya nakapag-direct sa pelikula eh. Sa T V na lang usually.
Hindi, yun nga, malay mo magkaroon ng serye tayo dyan eh. Siya maging director ko.
Hindi, pero ayaw niya na ng teleserye. Pelikula na raw ang gagawin niya next.
Pwede din po, pwede din. God willing.
Oh, ngayon, ano, teka, isa na lang, Bea. Anong discoveries mo kay Piolo bilang katrabaho?
Ever since naman, magkaibigan kami ni Mister Piolo kasi siya po ang naghikayat sa akin na maging Kristiyano.
Ah, pero wala kayong project na magkasama?
Marami po noon, uh, yung Noah at kung ano-ano pa.
Ah, like? Ah.
Malaking tulong uh, at support na binigay sa akin ni Mister Piolo Pascual. Uh, kaso nung time na yun, I didn't take his help and support seriously kasi mas mahal kong gumimik. Pero ngayon, okay na kami.
So si Piolo ang nag-ano sa'yo, at, ah, tum- ah, para makilala mo ang Diyos, gano'n? Mag- Maging Christian?
Isa po sa mga tumulong sa akin, pero siyempre, pag nagmi-meeting po kami sa bahay niya, hindi po scriptures ang tinitignan ko eh. <laughs> Ang tinitignan ko po si Miss K C Concepcion at saka yung magaganda naming mga kapatiran, no? So, hindi ako makafocus. Pero siyempre,
Pero at least siya yung nag-impart sa'yo kung pa, kahit papaano.
in, in God's perfect timing, nagkaroon talaga ako ng encounter with God and doon na.
Part, naging part din si Piolo.
Of course, of course. Kaya malaking pasasalamat, pasasalamat ko sa kanya yung, yung gratitude ko sa kanya.
Ah, grabe.
Paano mo paano mo na-overcome yun, yung sabi mo panahon mo na gumigimik ka, paano mo eventually natigilan or pa
Nag-asawa ako, nakulong ako, na-rehab ako, nagkaanak ako. So, sila po yung inspirasyon ko. And of course, nagkaroon po ako ng solid faith kay Jesus Christ. And uh, and tuloy-tuloy na. I'm not perfect. I'm a work in progress. God willing, yung mga projects na nakaline na po sa akin, eh bless ng Panginoon para hanggat pagtanda ko, andyan pa rin po ako sa sining, sa, sa ating industriya, mahal na mahal ko.
Yung Cebu-based ka, parang mas malayo ka sa temptations dito sa Metro Manila.
Not necessarily, uh, nandun pa rin, pero um, doon ko po na naintindihan talaga yung love of the father, love of family, doon, doon nawala lahat ng mga mga bad character and attitudes ko. So,
Nahihirapan ka ba yung pabalik-balik na magwo-work ka dito tapos dun ka umuuwi?
sa totoo lang po, medyo taxing sa katawan, pero um, kung walang tiyaga, walang uh, nilaga.
Oo.
Ah, last na lang.
Uh,
A ako Baron, kasi pinag-usapan na yung pagiging tatay. May nami-miss ka ba na part ng buhay mo na hindi mo naipakita yung pagmamahal ng isang father sa isa sa mga anak mo or Okey.
araw-araw, namimiss ko mami ko. Kasi hindi niya nakitang umangat ako sa buhay, hindi niya nakitang nakapundar ako ng bahay, hindi niya nakilala yung apo niya. Pero alam ko naman na, alam mo, nung graduate ako ng college, nag-message ako kahit wala na siya dito sa mundo. Nag-message ako sa Facebook niya, "Mami, graduate na ako. Pag may mga problema ako or whatever, nag-message ako sa kanya na sana mapakinggan niya." So, so ayun, I believe na ginaguide pa rin ako ng mami ko at hindi hindi ko makakalimutan yung yung mga ginawa niya na mabubuti sa akin.
Maayos na ba kayo ng kapatid mo, ng brother mo?
Eh, o Oo, si ano, Bokyo.
Oo, okay kami.
Kasi nagka-issue before, eh.
Pero
Okay kami. Okay.
Baron, any reaction sa mga sinabi ni Nadia Montenegro?
For now, no comment muna ako dyan.
Okey.
Uh, I just wanna focus on so many projects na uh, lined up sa akin. I also wanna thank Arnold Vegafria, my manager, for giving me really good projects.
Papaano pa hindi mo ba nilolong magpakilala sa bata?
No comment on that.
May pero may contact kayo ni Nad
<laughs>
After the film.
After the film, ah.
After the film.
May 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 contact pa kayo ni Nadia?
Ah, last na lang ako, Baron. Kasi ayaw, mamaya nga daw, eh.
After the film.
Baron, kasi yung streaming
But I'm grateful. Uh, Grinit ni... Birthday na asawa ko today.
Mhm.
Happy birthday, love.
Ay, happy birthday! Kasunod ko pala siya.
I love you.
Eh, isa na lang, ah, sige.
Yeah.
Ay, you're grateful to Nadia?
So, grinit, grinit ni Sofia si...
Oh, 'yan na.
Si jowa.
Ah.
Baron, ito yung second, ah, the, the daughter.
No. Ni...
Ah, Baron, dito ang second film mo yata na ipalalabas sa Netflix na medyo mag oo.
Dearly Beloved, recently.
Hindi, y- yung medyo talagang malaki, kumbaga. Anong feeling after Dollhouse, ito naman, di ba?
Dollhouse.
Ah,
Kasi may mga fans ka sa Netflix, ha, Baron, ha?
praise God. Thank you. I'm, I'm very blessed. I'm, I'm very thankful sa Netflix P H, kay uh, Boss uh, uh, Vito.
Vito.
Uh, grateful sa kanya kasi they even produced, I shouldn't be saying this, but they produced a, a film for me na ako yung lead.
No, alam naman. Ah.
Abangan nyo na lang.
Tapos na yung shoot.
Action. Tapos na.
Sino ang director?
Direk Lester Pimentel.
Oh, action. Okay, thank you, Baron.
Pero parang ito na lang, yung sumama ka ba ng